Yun, good morning guys. Welcome to my YouTube channel again. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please click subscribe and notification bell. So, sa mga nagtatanong kung bakit wala akong upload guys, pasensya muna kasi ano, hindi tayo makapagpalaot gawa ng ginagawa ko pa ang aking bangka. Ayun o. Medyo matagal-tagal pa yan. At saka amihan season kasi ngayon dito sa amin. Kaya napakalakas ng dagat. Hindi ako makapag palaot. May bangka, bali may bangka parang isa doon pero hindi ko nagagamit masyado kasi malakas talaga yung uh, dagat. Gawa pa ng bagyong Tino at saka nung Uwan. So hindi tayo makapagpalaot talaga. Ayan o. So i-update ko kayo dito sa aking ginagawang bangka. Yung ating service nakaraan sa ating pag-vlog. So bumigay na yung mga plywood niya eh. At kailangan ng palitan. So ipapakita ko sa inyo guys. Yun guys, ang ginagawa ng bangka. Bale, yan pa lang ang aking nasisimulan. Gawa ng wala tayong kahoy ngayon. Hindi ako nakabili kasi ubusan talaga ng kahoy. Yun o. Bale, ang ginagawa ko ngayon ay nagmumuntahe. Ito, nakabale, nakabit ko na yung timon. Ito hindi lang nakapix. So ipapakita ko sa inyo ang pagmumuntahe ko. Pasilip. Yan guys oh. Hindi pa yan bali fixated yung ano, yung epoxy ko dyan. Kasi inuna ko nakaraan yung ano, pag mo sila sa ilalim. Pag ngayon, yan, nailagay ko na yung aking makina. Ano yan ang makina ko pala guys ay Marine six point eight. Bali yan siya ay kapuna. Ako nagkapon. Maganda na ang minorang yan. So ayan oh, makikita nyo, pantay na pantay oh. Ayan oh, pagmumuntahin natin. So tatalian ko na lang siya. Ito na ating tali. So tungkol naman doon sa aking pinalitan sa plywood. Kasi yung pagmuntay dati nito ay nakabunggo yung ano niya, plataforma sa plywood. Ngayon inurong ko. Yan ang pinapalitan ko ng plywood. Ayan, makikita sa labas oh. Pinalitan ko. Bago yung rendiya niya, inulit ko kasi bulok na rin yung ano eh, yung dating rendiya niya.
Ano, sa unahan, hindi ko pa nalagyan ng rendiya. Bago bale, lalagyan ko pa yun ng segunda rendiya. Ito, ito sa dati. Na ano, na weight niya na yan. So matagal-tagal pa ito guys. Gawa ng amihan pa rin ito sa amin. Inamat-amat ko lang gawa. Kasi ako lang gumagawa eh. Ano, pasilip sa ating bangka para sa susunod na season ng fishing na kalmada. Maganda na ang ating paglalaot at maka-update na tayo sa ating mga video para mapanood ninyo. So hanggang dito lang muna guys kasi magtatali ba ako nito. Yan, para sa ating ano, ihi. So thank you for watching guys at huwag kayong magsasawa sa panonood sa aking mga video.